Magandang gabi dyan sa inyo mga kababayan.
Bayan.
So, para po doon sa nag-chat po sa akin na dapat daw po pasalamatan si Nanay Lorna dahil daw po kay Nanay Lorna, tumaas daw po yung subscriber namin. So, darating din po kami dyan mga kababayan. Magpapasalamat din po kami kay Nanay Lorna.
<clears throat>
So, ngayon po, hindi pa po namin nakikita si Nanay Lorna dahil busy po siya. Nandun po siya kang Pugong Biyahero.
Sir.
Busy po sila ngayon dahil meron silang ginagawa na love story yata.
Di ba?
Love story? Oo.
Nana ba?
Oh, Nanay, si Nanay Lorna.
Ha?
Pero,
Mga to, nagpabang si Nanay Lorna. <laughs> Kitaan man ako ganina.
Si Peter Paul yung kan.
<laughs> Kalab team.
<laughs> Ay, si Aa, garo yung kalapti. Si Ralph.
Wala man gyud siya, I love you sa imong lubot.
<laughs> Sige ka karon. I love you sa imong lubot. <laughs> Sumbagon ta ka karon. Nag-chat niya, chat niya.
May nag-chat sa ako abang dapat din daw magpasalamat tayo kay Nanay Lorna. Dahil daw kay Nanay Lorna, tumaas daw yung subscriber natin at saka yung mga views. Pero sa ngayon, hindi pa natin nakikita si Nanay Lorna dahil nandun siya kang
Busy sila Sir Paul.
Oo, dahil may ginagawa silang teleserye. Kaya pag nagpapasalamat kami kay Nanay Lorna, baka meron kaming
Wala ba, wala, hindi pa yan sure na may ginagawang teleserye. Busy <laughs> sila Sir Paul ngayon. <laughs> Hindi namin alam, hindi namin nakikita. Nakita mo dahil.
Oh, kita alam mo, nag-taping naman sila.
Wala na dahil.
Oh, yeah.
Eh baka naman may magsabi na naman mga kababayan. Inunahan niyo na naman si Sir Paul. Hindi yan pwede ha.
Paano masabi?
Pero hindi kami sure.
Eh, meron naman silang behind the scenes sa mga upload nila, Istong, tsaka ni Peking Bombay.
Behind the back.
Na dahil.
Mm. Updated mo ko sa ilahagod mo.
Eh, hindi na namin marinig siguro yung inunahan mga kababayan kasi nakita na ninyo sa mga vlog nila Boss dito.
Mm.
Sige, go Ma'am Aya.
Kaya yon pag magpapasalamat kami ni Nanay Lorna,
Ano ibigay mo kay Nanay Lorna pag magpasalamat?
ano,
No.
aayusin ko yung buhok niya, lalagyan ko siya ng bangs. <laughs>
So, bigyan niya ng prutas.
So, meron akong may ibibigay ako sa kanya kahit konti lang. Dahil wala kaming, ano, wala naman kaming malaking maibigay na pera dahil wala kaming pera. <laughs> Magpapasalamat lang kami. <laughs>
Dahil mahirap, mahirap.
Oo.
Na, ikaw naman, Onyo.
Tapos, lagi na ano, meron talagang ganyan mga kababayan. No?
Signature, signature na.
<laughs> Tapos mga kababayan, malaking pasasalamat din namin sa kay Sir Paul talaga. Kay Sir Paul, sa buong kasamahan niya, PB Team, kay Peter Paul, kay Boss Edito, kay Ralph Aberelia, kay Boss Madam Yula, kay Stone, at sa iba pang mga kagrupo ng PB Team.
Si Ma'am RC.
Kung bakit magpapasalamat kami kasi lahat ng mga supporters namin mga kababayan, ay hindi man sa lahat, pero karamihan talaga sa nagsusupport sa amin, nanonood sa aming mga videos, ay mga solid supporters ni Sir Paul o Pugong Biyahero. Kaya dahil kay Sir Paul, dahil sa team nila Sir Paul, <clears throat> dagdagan yung subscribers namin galing sa kanilang mga subscribers. Kaya dapat lang na pasalamatan talaga namin si Sir Paul. At meron na palang bagong kasama si Sir Paul ngayon, si Ka-Actor Vlog. Salamat din pala, no, kay Ka-Actor Vlog. Aktor na aktor talaga yan. Kaibigan namin yan, si Ariel.
Ito din, no? Ka-actor din ito.
<laughs> Si Ariel nga ang sagod. Ito Ariel Bunahos man ito. <clears throat> So shout out sa inyong lahat mga kababayan at maraming salamat talaga, no, sa buong PB team. Kay Samari TV pala. Kalimutan namin si Samari TV mga kababayan. Siya yung
Sabi.
Nag-promote sa amin.
nag-promote, oh. Hindi namin inakala na pinromote niya yung ano namin. Piniromot.
Gustong gusto namin si Samari TV <laughs> dahil
Na-promote niya yung channel namin mga kababayan.
na-promote niya yung channel namin.
Pero okay lang yung mga hindi na nag-promote dyan mga kababayan, lalo na kay Sir Paul kasi
Busy.
Hindi dahil din naman kay Sir Paul nakikita kami ng mga supporters niya, mga kababayan natin dyan na nasa ibang bansa. Kahit hindi nag-promote si Sir Paul mga kababayan, marami pa rin solid supporters ni Sir Paul ang nakakita sa amin.
Ito yun, nag-emote.
So di ba? Laking pasalamat natin yan sa Poong Maykapal. <laughs> So yan lang mga kababayan, no? Salamat talaga sa inyong suporta. At hindi lang sa kay PBT mga kababayan magpasalamat kami. Malaking pasasalamat namin talaga sa inyo. Ikaw mismo, yung nanonood ngayon, maraming salamat sa iyo. Lalo na hindi mo in-skip yung ads, malaking tulong yan sa amin. Baka umabot na kami ng $200 niyan. Salamat kayo mga kababayan.
Huwag kayong magsawa.
Huwag kayong magsawa. Huwag kayong magsawa mga kababayan.
Huwag kayong magsawa ng dalawa. Isa lang.
<laughs>
Hindi, dalawa.
Ako, sawa na ako sa kinabuhi ko.
Gidikod ito naman kanta ni ano. Ate ipuan mo sa last.
Malaka mo.
So, Ching, anong masasabi mo, Ching?
Wala akong masabi. Proud na proud talaga ako sa inyo.
<laughs> Akala ko, sabi ni Ching, wala akong masabi. Dahil sa inyo, ako po ay hindi na magkakasalita. Wala talaga akong masabi. Proud na proud ako sa inyo. Talagang wala siyang masasabi.
Wala akong masabi sa good supporters at sa mga bashers.
Ming,
I love you all.
ano masasabi mo, Ming?
Oo, pasalamat din kami sa mga basher.
I love you sa mga basher.
Ano masasabi mo?
Mga nagbash sa amin.
Ano masasabi mo, Ming?
Kamamaya,
Yun lang.
lagi nilang tatandaan. <laughs>
Na nandito lang ako, nandyan kayo. <laughs>
Lagi nating tatandaan mga kababayan, bawal magkasakit kung hindi ka nagkasakit.
Pag nagkasakit na, hindi na bawal.
Bawal magkasakit kay masuko ang silingan.
Hindi na bawal. <laughs>
So yun lang po mga kababayan, no? Magandang gabi. Bayan.
Ang gabi, bayan.